Guys, nandito nga pala ako sa may Santo Niño, Cebu City, dito sa may Zamora Street. Zamora Street. Malapit lang to sa may katedral. Ito yung katedral. Tapos, ito yung Santo Niño Church. Kaya nga pala ako nandito kasi titikman ko tong kainan ni Bisaya Studio na Togtogaoink. Ayan, may mga affordable sila mga food trip dito man, oh. Ito yung pinagsamang manok tsaka baboy. Ito po ba yung Togtogaoink?
Yes, sir!
Yung kainan ni Bisaya Studio?
Yes, sir. Meron kaming inasal, meron kaming chicken, meron kaming baby back ribs, meron kaming almusal, sir. Lahat, sir. Pwede mo kainin dito, sir.
Totoo sir, mga affordable dito sir?
Yes, sir. Yes.
Ayun, maka-order nga. Ang lupit dito guys, oh. Ano? Ano talaga to, parang fast food restaurant talaga siya, no? Parang tulad ng Jollibee o McDo. Meron siya ditong breakfast, tapos tok-tok chicken inasal. Tapos ang dami rin mga menu dito, ang dami mapipilian. Ayan, oh. Man, talaga pinipilahan dito, no?
Oo, man.
Meron din silang ice cream, burger, chicken nuggets, fries, spaghetti. Grabe, ang dami pagpipilian dito, man.
Kainin mo ako. Tangina mo ba?
Ito, ang dami kumakain dito. Boss, only rice yan, boss?
Yes, sir. Only rice, yes, sir.
Okay, no? Only rice din dito. Ang lupit. Ma'am, ano po yung mura nyo dito? May offer?
Yung 99 po natin, sir. Isang chicken, sir, tsaka one rice and drink, sir.
Ah, ito pong C2.
Yes, sir.
Dito na lang po agad, oh. Super meal po agad para matikman ko lahat. Meron pa sila dito ang second floor, guys, oh. Dami rin kumakain. Ayun.
Ay, picture tayo, picture, picture.
Pipicturean mo sila, hoy. Bossing, kilala mo, bossing?
Yes, boss.
Ayun, oh. Kamusta yung food trip dito, bossing?
Goods kay goods.
Date with jowa? Aray ko, sana all. Lupit na ito guys, so meron silang ice cream. Bali, unahin natin to syempre kasi matutunaw yan eh. Sarap. Nauna yung dessert.
Uy.
Ay, sakto mainit ngayon eh, no?
Ayun, grabe.
Sana magkaroon din sa Manila nito, no, na magkaroon sila ng branch doon.
Mismo.
Tok Tok Tugaoink. So, bali wala akong mapili, kaya super meal agad ang in-order natin.
Oo, para ka panlata na, no?
Mismo, man. Kasi yung ano, may malupit silang burger dito, guys. Kasi yung sauce, durian sauce.
Durian, tol.
Grabe. Amoy na amoy agad man, oh. Yan, may durian sauce siya. Ito yung kanilang burger. Tikman nga natin. Pwede, ah. Malalasa amin pagka-durian, pero konti lang. Sakto lang. Grabe, siksik yung kanin man, oh. Bali, order nga pala ako sa kanila ng super meal. Merong fried chicken at ribs, pork ribs. Tapos yung chicken, spicy flavor. Tikman natin. Malutong. Sakto lang pag-spicy niya. Tama-tama lang. Ididip mo sa gravy, oh. Okay.
Ito mga tol, magpunta dito sa Toktogaoink, ano, kompleto na dito.
Lord.
Meron silang inasal, beef. So, kumbaga ano, one stop.
Uy, tol, laki niya na. Ano yan?
Magchi-chicken oil muna tayo.
Pineapple juice. Grabe no.
Pineapple juice, ang laki.
Talagang hindi tinipid eh, no? <laughs> Ito naman oh, pork ribs.
Pork ribs.
Malaki-laki rin yung pork ribs nila guys. Eh no, malaki-laki rin. Diba? Tikman natin. Lambot man. <laughs> Barbecue sauce. Hatiin natin. Oh. Ang lupit dito sa may TOKTOGAOINK guys, kasi marami na akong tikman ng mga fast food restaurant. Dito sa may TOKTOGAOINK, pinagsama-sama nila, may chicken inasal, may fried chicken, spaghetti, burger, may pork ribs, di ba?
Yung kanin, parang burger.
Sarap ng sauce. Guys, kapag umorder kayo dito ng chicken inasal, meron din sila ditong chicken oil, <laughs> o, di ba? Ang lupit, pinagsama-sama na nila dito sa iisang restaurant. Oh, bali hiniram ko lang pala to kay Jigs TV. Try natin to. Wala akong order na chicken inasal ha. Tatry ko lang to.
Sarap, tol.
Ang sarap ng chicken oil. Kaya sa mga taga Manila dyan na nagbabalak na pumunta dito sa may Cebu, eh try nyo pumutrip dito sa may TOKTOGAOINK.